Aminado ang dating senador at isa sa miyembro ng TVJ na si Tito Soto na isang napakagandang Christmas gift para sa kanila ang pagkakapanalo sa Eat Bulaga Trademark. Sa kanilang isinagawang presscon ngayong araw, December 6, sinabi nitong masaya siya na na-recognize na pati ng gobyerno na kanila ang it bulaga. Definitely it's a Christmas gift, we're so happy about it being officially recognized by the government, not just by the people, but, by law, official recognized ng batas, so talagang parang early Christmas gift, sa ad ni Tito Sen. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa nila talaga na pag-uusapan kung ano pa ang kanilang next plans at kung kailan nila ito planong gamiting muli. Perhaps, after the press con or after the day we'll discuss the other legal matters on our own kung ano ang plano namin doon sa aming pangalan, pagpapatuloy ni Tito. Alam rin naman daw ng mga dabarkads na sa kanila talaga ang itbulaga. Ang biro ko nga doon sa mga kausap namin noon sa korte, sabi ko, ang alam ng tao, TVJ is it bulaga, it bulaga is TVJ, kayo lang ang hindi nakakaalam, pagbabahagi pa ni Tito Sen. Sabi naman ni Joey, kahit pa anong itawag sa kanila, mapa EAT o it bulaga ay okay lang sa kanya. Natatawa kami, hindi kami nagagalit, hindi katulad sa kabila, papagalitan, kahit matatanda binabastos nila. Kami hindi eh, sasabihin lang namin, Okay lang yun, kami rin naman yun. Totoo naman. Kaya kahit i, okay lang kami, kahit a, okay lang, kahit t, okay lang kami pa rin yun, segunda ni Joey sa pahayag ni Tito Sen. Pagbabahagi naman ng kanilang abogado na si Atty. Enrique Buco de la Cruz, noon pa man daw ay inabisuhan na nila ang kanilang kliyente na pwede nilang gamitin ang Eat Bulaga bilang titulo ng show. Ang opinyon talaga ng Divina Law, Pwede nang gamitin kahit noon pa, even before the decision came out dahil nga yung rehistro nila hindi para sa entertainment, ang rehistro nila ay para sa merchandise gaya ng sinabi ni Tito Sen, lahat ng abogado. Pero pinili na lang raw ng TVJ na gawin ang sumailalim sa proseso para maging maayos ang lahat. Dagdag pa ni Atty. Buko, sila ang pumili eh, si TVJ ang nagparaya at sinabing ayaw namin ng gulo. Tutal may proseso, sundan natin ang proseso, nirespeto nila, ngayong lumabas na at sinasabi mismo ng gobyerno na ang talagang may-ari ang may karapatan sa title na Eat Bulaga o EBI ang TVJ, ay dapat sila naman ang rumespeto para isa lang ang gagamit, kung ang tanong ay kailan pwedeng gamitin, anytime. Sabi naman ni Vic Soto, siguro pag tumigil na yung gumagamit na iba at nagpakita ng respeto. Yun na siguro ang tamang panahon na gamitin, dagdag pa niya, pagka nagpakita na sila ng respeto at tigilan na nila ang panggagamit ng hindi na sa kanila e eh mas masaya at siguradong hindi lang Merry Christmas kundi Happy New Year talaga. Hanggang dito na lang, salamat sa panunood, abangan ang susunod na video.